Iba't ibang sari-sari po yung mga, ah, bin, nagbebenta, yung binebenta po nila.
Saging sila. Ating kapaya, pwede din slide.
So yan, ang dami-dami pong mga tinitinda po.
Itang lechuga sila.
Ayan po guys, yan yung Kadiwa ni Ani at ah, Kita po yan, iba-iba po.
Ah, saging sila. Po yung tinitinda nila, ayan, may lolo, tinis, may bigas.
So yan, ipapakita ko. Iba't iba sari-sari.
Ay, ando pala yung binibili ko.
May mga bigas, may saging saba, merong ah, lechugas, yung mga talong, balasenas, ah, ampalaya, okra.
Ito na ito, makatarak ko. Ayan po guys, ang dami pong mga binebenta dito. Ah, makatarap ya. Ay, ito makatarap ya.
Yan, may lechugas po yan.
Itang malati.
Pinapakita ko yan.
Siya, magkano la po?
Yung pinapakita ko video, lechugas po yan. Uh, three for one hundred po, tatlo po yung bibili nyo. So ako, bumili lang po ako ng isa.
Ali, metong mo makatarak.
It's thirty-five each.
Itang malati mo.
So anyway, yun. Pero yan guys, mga kabalen, may mga balasenas, may mga talong, ah, mangga, ah, okra, iba-iba po, sari-sari po yung mga tinitinda nila doon ah, sa dulo mga kabalen, mga folksters.
thirty-five ya mo po. thirty-five? Ali, isa lang kasi bakit kaya mo para nang madating makatarap?
So yun lang, follow, like, and subscribe.